Hmm. Yun na.
Palulit.
Lipad na.
Lapad ng pakpak.
Mga kabukid, maraming sabi-sabi dito sa aming lugar na iyang naturang huni na yan ay marami daw dalang kamalasan o kinakatakutan dito sa aming lugar yung huning yan. Kaya ngayon ay ating bibigyang muka ang naturang huni na yan. May nagsasabi na maliit daw na ibon at kung ano-ano pa. Yan mga kabukid, panoorin nyo ang video na to. Bukaw lang pala yan eh. Yan yung mga sinasabi nila na kuwaw. Yung yan oh. Ayan oh mga kabukid. Ayan oh. Bukaw. Yung kinakatakutan ng mga tao dito, bukaw. Natatakot sila dyan sa ano na yan. Bukaw pala eh.
Ha?
Bukaw.
Asan?
Ayan oh. Oh, hawakan pala sa tamo dero. Hindi video ko.
Ha, ang laki!
Dalawa sila.
Kwago!
Hindi kwago, bukaw.
Ang laki! Ayun o. Ayun o. Nakatingin pa dito, laka, ang laki na mataw.
Bukaw. Hindi masyado makita sa video pero ayan oh, gumagalaw. Bukaw yung ibon na mukhang pusa. Ay bukaw, oh, bukaw.
Kwago.
Ha?
Yung isa yung maingay, yung sa kabila.
Dalawa sila, dalawa. Ayan.
Ito, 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 dito pa oh.
Hindi nga eh, hindi nga rin makuha sa ano eh. Hmm. Ang galaw-galawin. Ayan oh.
Laki. Ayun na.
Lipad.
Lumipad na.
Hindi nakita nakuhanan. Ayan. Bukaw pala yan. Bukaw lang yan, yung parang hulin, parang hulin ang mata.
Ngayon yan. Ayun o, ayun o. Tama der, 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 ayun. Oh, ito, ito, ayun o.
Wala na.
Ito, ito, hawak mo to. Itong, itong flashlight.
Laki.
Ayan, mga kabukid oh. Ayan, yung... Yung, wow! Yung gumaganon-ganon yan oh. Oh, ayan.
Basta maingay.
Hmm. Yun na.
Palulit.
Lumipad na.
Lapad ng pakpak. Lapad ng pakpak eh.
Andyan pa.
Wala na. Kabila na.
Bukaw lang pala yan.